Ayan, no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no? four o'clock in the morning. <laughs> Buti na lang kamo umulan ngayon. Mula pa kagabi, no? Mula pa kagabi yung ulan. Ito po, oh. Yan, basa pa, oh. Mula pa kagabi ngayon, medyo tumila na. Araw ng linggo tayo ngayon, no? Yan. Mamayang alas sais, magbo-brown out hanggang gabi na yan, no? Ilagay ko lang dito sa kwan, sa screen yung schedule hanggang mamayang gabi. So mamaya lalabas tayo papuntang kan, papuntang dam sa Moroboro, no? Ayan. Bike exercise nila kay shout out sa iyo, no? Sa iyo naka-play diyan. Tapos dito may ipi-play din ako, tapos kung mag-video nito ng intro, no? May ipi-play din ako. Okay? So good morning sa inyong lahat at kita-kits mamaya papunta tayong dam, Moroboro Dam sa Dingle. Baka magpapalipas tayo ng oras doon kahit sandali lang, no? Tapos pag-uwi mamaya, baka may edit tayo, okay? May libangan, may libangan akong mag-edit, okay? Good morning sa inyong lahat at ay magandang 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 umaga. Araw ng linggo, happy Sunday sa inyong lahat. Yo, ayan, no? <laughs> Alas sais na, brown out na. <laughs> Madilim na. Umpisa na yung brown out hanggang alas sais ng hapon po ito. Pero maliwanag na din. Ayan, no? Lalabas na po tayo, no? Total malamig naman ngayon. Ah, kung nag-init sana, halimbawa, no, kung hindi umulan, doon ako sa Moroboro pupunta, mali, sabay paligo sa pool, no? Kaso malamig naman ngayon, eh, kuha na lang tayo siguro. Baka sa dagat na lang tayo mamasyal, no? Doon kay nanay magkape-kape. Okay? So, kita-kits sa daan mga busing, ha? <laughs> Good morning sa inyong lahat. Yan. <laughs> Dito na tayo. Uy, ginaw. Grabe. <laughs> Grabe ka ginaw. Buti na lang umulan. Kahit na mag-brown out na naman, okay lang. Basta ma ginaw lang kahapon, napakainit eh. Grabe yung init kahapon eh. Ngayon, kahit na mag-brown out, at least umulan, malamig yung panahon, makapagpahinga, no? Para mamaya pag uwi ko, papalitan ko muna ng tubig yung kuan ko, yung, yung isda ko doon sa kuan, sa aquarium. Papalitan ko muna tubig nila. <laughs> Shutter. Pagkaginaw ah. <laughs> Ang anay na dito.
Sarap talaga magmotor ah. <laughs> Ganito no, tuwing uh, umaandar na yung motor ko, pag-kick ko mismo no, pagpaandar, ah grabe oh. Yan oh, pa paano yung ano ba yan, anihin no. Grabe, lawak ng palay nila eh. Marami na naman yan. Maganda kasi yung panahon, maganda yung timing nila sa pagtanim ng palay nila. Kaya to ang tataba oh. Napakalawak pa naman. <coughs> Ayan oh, tuwing umaandar yung motor ko at magpapatakbo na, ay napakasarap na sa pakiramdam. Oo, nakakapagod, no? Nakakapagod minsan yung lalo na pag malayuan yung kuan ko, yung biyahe ko na gustong puntahan. Nakakapagod, no? Pero ang benefits ko diyan, no, may benefits ako diyan na nare-relax yung isipan ko, no? Nawawala yung stress, yung mas okay mapagod yung katawan eh, no? Exercise pa yan kaysa sa mapagod yung isipan natin, di ba? Kaya i-relax muna natin na naman. Hindi tayo dadaan doon sa Barotac, liliko tayo dyan, no? Diyan ako mag sa shortcut. Sa dinaanan namin dati nila Insan, no? Nung nagpunta rin kami doon sa dagat. Diyan tayo dadaan. Yan, yung papunta natin, puro motovlog to mga busing, no? Puro motovlog to. Tapos doon ko kuha na lang ako ulit mamaya, no? Ng panibagong video sa kuan na, sa dagat naman. Huy! Yan, liliko tayo dun sa kanto. Sound trip sila. <coughs> Pagkaginaw eh, hindi ako nag-jacket ah. <laughs> Hindi talaga ako nag-jacket, sabi ko hindi, hindi kasi doon sa bahay malinsangan pa rin. <laughs> Malinsangan konti, pero hindi gaya kahapon na grabe yung alinsangan talaga, grabe yung init ng panahon kahapon eh. Sobrang sama yung init ng panahon kahapon, grabe. <coughs> Sa Bangga Bante tayo nito lalabas. Tapos pabalik tayo ng Dumangas, papuntang dagat. Doon tayo dadaan din sa dinaanan namin nila Insan. Tagal-tagal na din yun eh, yung huli nating pagpunta doon sa dagat. Tapos hindi na ako nakabalik kay nanay, iba pa yung napuntahan namin. Magkape lang tayo doon.
At eh, kukuha, gagawa lang ng video. Mga konting, ay hala, yung isa kong cellphone andoon sa kan. Lubat kasi yun eh. Yung isa kong cellphone, na-charge ko kagabi pero hindi na, hindi pumasok yung kanya, yung hindi pala na ano, natanggal yung pangsaksak niya sa kanya. Sa saksakan mismo, no, yung cord ng kwan ng hindi ko nakita eh, nilipat ko kasi yung kwan, hindi yung ano ba yan, yung extension cord nagalaw. Kaya hindi nag-charge, kaya sabi ko iiwan ko na lang. Ito lang dadalhin ko. <coughs> Umaambon-ambon po. <laughs> Nako. <laughs> Wag naman sana. Yan, doon na lang tayo sa Bangga Bante ng mga busing nga, malayo-layo pa to eh. Okay, kita-kits na lang tayo doon na. Yan, dito na tayo sa Bangga Bante. <coughs> Dito ako bumibili ng hito. Doon sa unahan. Our Lady of Parish. Kanila dito eh, araw ng palengke eh. Araw ng palengke. Tayo din eh sa kabila. Yan, doon sa unahan tayo bumibili ng kan. Sige, tawid. Tawid, tawid, tawid ah. Yan. <laughs> Hay. Ang tulay. Pero nung kasagsagan ng baha, dito ako nakatayo oh. <laughs> Nagtitingin dito sa ilog na, na sobrang taas yung tubig. Apaw na eh, apaw na dyan oh. Nung dumaan yung truck, pag <laughs> nag-alog yung tulay. <laughs> Sabi ko, la, alis na ako eh. Kinabahan ako eh. <laughs> Hirap na. Baka masira yung tulay, malaglag doon sa ilog. <laughs> Ayan, mga mura yung mga baboy dito. Yung bintahan nila ng baboy, mura yan dito eh. Malayo kasi sa amin to eh. Kung malapit-lapit lang sana, dito ako bibili ng mga baboy eh. Kaya ano, mura yung mga baboy nila dito. Tapos mga bata pa yung mga baboy na binibenta nila. Yan oh.
Di ba? Welcome to Dumangas. Tapos liliko tayo dyan sa unahan. <laughs> Yan. Liko tayo din eh. <laughs> Uy. Labas tayo ng ba, uh, Coastal Road. Tapos didiretso muna tayo sa kuan mga busing. Sa bintahan ng mga seafoods. Grabe ka ginaw ah. Pero maganda to. <laughs> Kung hindi umulan tapos malinsangan yung panahon, ah, doon ako sa Moroboro pupunta, maliligo sa swimming pool. <laughs> Eh, pag ba sobrang init kasi, tapos dagat yung puntahan mo, dagat yung paliguan mo, ay nako po. Pag uwi mo, may asin kang dala. <laughs> Matutuyo na yung tubig dagat sa katawan mo. Asin na yung pag natuyo, asin na. Sus, napakainit doon sa balat. <laughs> Sinisipon ako eh. <laughs> Grabe. <coughs> Doon muna tayo didiretso sa kuan bintahan ng mga kuan, baka may ano ba yan? May lato. Eh kung may mabili ako, yun lang yung makayanan ng pera para may pera ako pa uwi. Just in case man ma-flat tayo, no. Pero bago tong kuan ko eh. Bago tong interior natin sa likod eh. Yun dati yung kuan ko, inaalala ko parati tuwing lalabas ako na malayuan. Yung interior ko na yon kasi sobrang nipis na talaga nung nagpa-vulcanize tayo na may kuan, na natusok ng pako doon sa kuan. Yan yung ilog oh. Natusok ng pako doon sa may ano ba yan, sa may Barotac, na sobrang laking pako na yon. Tapos napakalaki pa ng butas niya. Kaya nung na-vulcanize, sobrang nipis, no? Sobrang nipis yung kuan niya. Oh, ba, kunting-kunti yung kuan, low tide ngayon, low tide.
Sobrang nipis na yung nabul-, na-vulcanize niya. Kaya't yun yung inaalala ko na kapag uminit yung gulong, sigurado mabubutas yun. Pero nung nagpapalit ako, may kaya pala na flat, may nakitang kwan, may nakatusok na flat metal. <coughs> Doon siguro yon sa pagbili ko ng kwan, ng ulam namin na ba, isda. Tapos dumaan ako sa kwan, dumaan ako sa may bintahan ng mga gulay. Ah, pagtigil ko doon, may mga nag, ah, ay, ano ba yan, yung may nag-aayos ng mga metal ba, ng zipper lanes. Ayun. Siguro doon na tusok yung kan ko, yung gulong. Eh, buti na lang din ah, para napalitan na lang din. Yun nga lang, yung kuan natin, yung pambili ko sana ng kuan ko, ng eh, pang-breeding, ayun, na gasto pa. Ah, ang ganda ah. Sigurado ako dito maraming alimango dyan at saka kuan, kasi brackish water to eh. Yung tubig alat at tubig tabang nag kuan, nag pang-abot. Maganda yan sa alimango at saka sa kuan, at saka sa mga sili or L, no? Gaya niya, no, sa mga nipa-nipa na yan, no. Yan. Paboritong kanya ng alimango at saka kan malabanos. Brackish water. Nandito na tayo sa Coastal Road. Hanggang doon lang sa kuan mga busing nga, sa bintahan ng mga kuan na, ng mga seafoods. Kung low tide doon, wala rin naman tayong makuan dyan mamaya. Hindi rin tayo maka tambay-tambay na lang siguro tayo dyan mamaya. Ah. <clears throat> Yan. Saraga na po yan dito. Ito na po yung ilog. Yan, o, dagat na po yan doon sa unahan. <coughs> Ganda ng design nila ah. Pero mahal yan. Yan, mga palaisdaan na yan dyan sa likod. Oh. Lawak na palaisdaan. Seaweeds. Wala pang mga si-, ayun oh, may seaweeds. Pero hindi lato. Mga kwan.
Tingin tayo doon. Sandali po ah. Hindi, ako na lang po, no. Hanggang dito na lang po mga busing, no. Abangan nyo na lang po sa susunod nating mga video ha. Babalik na lang ako dyan. Tatapusin ko na lang po yun. Sa tapusin ko na lang dito yung video natin ito, no, ma para hindi masyadong mahaba, okay? Puro motovlog eh. Uh, kuha na lang. Gagawa na lang ako ng panibago. Yan ang pagganda, no. Yan, so mga busing, hanggang dito na lang po, no. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Ah, pa short short lang na mga video para hindi masyadong makuan sa pag-edit mamaya at uh, sa cellphone, no, para makailang video ako, okay? So sa, abangan nyo na lang po sa susunod nating mga video kung ano makita natin doon na pwede mabili, okay? Good morning sa inyong lahat at maraming salamat. Love you all. Bye-bye.